Ayan mga guys, uh, nagbababa kami ng pipe ngayon, ngayong gabi. At uh, para din to sa ating mga kababayan. Uh, ngayon, uh, nandito ngayon si Papa Lon, nagtatrabaho muna. Abang-abangan nyo pala mga guys yung aking sinasabi sa inyo na tutulong tayo sa ating mga kababayan. Eh sa ngayon na uh, wala pang pundo si Papa Lon, wala pa tayong natatanggap na allowance. Kaya mga abang basta abang-abangan nyo na lang to. Ito mga susunod na buwan, basta pag nakuha ko na yung allowance ko, pamimigay natin yan sa ating mga kababayan. Tutulong tayo na kahit konti-unti lang. Abang-abangan nyo na lang mga guys, malapit na rin. Makikita nyo na rin yan. Ayan, uh, sacrifice muna kami rito para sa ating mga kababayan. Para magkaroon din ng tubig dito sa Cavite yung ating mga kababayan. Ayan, kasi uh, pinaka-main to na mga tubo. Yun nga, yung sinasabi ko sa inyo dati, habang nagla-live ta dati, na dito tayo nadidestino sa Cavite. Ayun, nat natupad na. At ka kababalik ko lang din sa trabaho. Ayan. Ang ganda ng buwan, oh. Ang ganda ng sikat ng buwan. Ayan. Yan ang ibababa ngayon para doon sa baba para maikuha natin yung pipe. Ayan. Ngayon, uh, sinara namin muna pang temporary dito para uh, makakuha yung mga tao. Sir! Hey! Dito tayo daan! Daan dito. Ayan. Uh, ito yung mga kababayan natin. Ayan, sumusunod na rin sila sa ako kasi napakadelikado kasi dito pag nagle-lifting. At uh, kababalik lang din natin kasi sa trabaho kaya hindi tayo gaano nagla nagba-vlog kasi uh, naghahanda din tayo sa ating pinangako sa inyo, sa ating mga supporters na babaguhin ni Papa Lon yung ating content para tumulong sa ating mga kababayan. Kahit konti-unti lang. Ayan. Ayan na mga guys, uh, binuhat na ngayon yung aming pipe na ibababa. Ayan. Dito kasi itong lugar dito sa aming tinatrabahoan, uh, mahina ang tubig, di, ang tubig dito, mahina. Kaya nagkaroon ng uh, may tubo rito, mga pipe na malalaki. Ayan, uh, unti-unti na siya binubuhat.
Para dalhin yan doon sa butas sa malalim. Shout out sa lahat sa ating mga viewers. Uh, magandang gabi sa inyo. Ayan. Ah, binuhat na. Unti-unti, ayan. Kasi maraming wire kasi mga guys, napakahirap. Ayan. Ayan mga guys, oh, ah, ibababa na yan dito. Uh, ito pala, gano'n, ito yung lalim mga guys, oh. Ayan. Ihulog na natin, ihulog na yan dyan sa baba para may lugsong na yung tubo. Napakabigat yan mga guys, uh, four tons ang bigat niyan. Napakabigat. Ayan na. Shout out ulit sa ating mga kababayan. Ayan, uh, balik trabaho na sa Papa Lon para yung pinangako ko sa inyo, uh, tutulong tayo, babaguhin natin yung ating content. Ayan na, mag-umpisa na tayo sa pag, uh, tawag dito. Uh, pagtrabaho rito para makakuha tayo ng allowance para may pang pan tayo sa ating mga kababayan, may pang tulong tayo kahit konti-unti mga guys. Ayan. Para hindi tayo uh, mahirapan sa ating pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan. Tay, tay! Dito ko tayo, tay. Ayan, ito na yung uh, pagbaba ng tubo. Napakabigat yan mga guys.
Ah, sobrang bigat yan. Kasi doon lalabas yung aming uh, machine mga guys para uh, tawag dito, makatagos yung tubo. Kasi yan, may machine yan dito sa ilalim, ilalim ng lupa. Hanggang doon sa naghukay. So, traffic tayo dito. Yan ang aming uh, engineer na napakabait. Oh! Sir! Oh! Ano na muna, kaway-kaway ka na. At lalabas ka na naman sa YouTube. Yan, yan, mga engineer namin mga guys na super bait yan, uh, engineer. Ayan, napakakulit na engineer. Sir Vince. Parang ang mga trabante rito, uh, turo pa lang niya, yung parang kapatid niya ng turing lahat, katropa niya lahat. Ayan. Uh, binababa na yung uh, barato, ayan. Ayan, sa baba. May tao rin dito sa baba mga guys. Ayan. Ayan, ayan, bababa.
Lain mo pre, lain mo pre.
Ayan mga guys, uh, nakababa na. Ito yung safety namin pogi, oh. Ayan, oh. Hmm. Okay guys, uh, maraming salamat sa inyo at uh, sa lahat ng ating supporters. Yan, uh, patuloy naman ni Papa Lon, uh, promise sa inyo, abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content kasi ayun nga, sabi ko sa inyo, tayo gagawa ng content na panibago para tumulong sa ating mga kababayan. Abang-abangan nyo na lang kasi uh, wala pang budget si Papa Lon, wala pang uh, tawag dito allowance kasi kababalik ko lang sa trabaho kaya hindi ako gaano nag, nag-upload kasi uh, andito tayo nakapokus muna sa trabaho para magkaroon tayo ng allowance.
Okay guys, uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa atin, sa uh, pagsuporta nyo rin sa ating channel. Abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating career. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!